Hello! Ito po ay bulaklak ng kamote. Ayan. Ang dami pong bulaklak ng kamote ngayon. Tingnan nyo po, napakaganda. Ang ganda ng kulay niya. Gustong gusto ko tong bulaklak niya. Lavender na merong white. Ayan. Ang dami pong bulaklak ngayon ng kamote dito sa garden, sa may taniman. Ayan, iba-ibang, pati po yung damo. Napakaganda ng bulaklak. Ayan, no? Tingnan nyo naman. Kahit hindi po ito nadidiligan or walang tubig na nakakarating dito sa mataas na lugar na ito, napakaganda po ng mga bulaklak niya. Ayan. At yun, yung tubo niya, ganyan pa rin. At patuloy na namumulaklak. Ang dami, oh. Ayan. Napakaganda nila.